Magandang buhay, mga idol, Sports Life Channel PH po.
Kagabi, natapos na nga ang pambihira na namang bakbakan ng mga taga-Barangay Ginebra at ng mga taga Meralco Bolts. Nakabawi na rin sa wakas ang mga taga Meralco. Sa dami kasi ng mga bakbakan sa Best of 7 series na pinaglabanan nila ng mga taga Ginebra, nakapanalo na rin sila sa wakas. Pero hindi naging madali yon dahil umabot pa ng Game 7 ang bakbakan na yon. Pero sabi nga ng mga taga Meralco, isang masarap at matamis na panalo ang nakuha nila. Yan pagkatapos makabawi na nga sa mga taga-barangay. Maraming mga pagbabago ang nakita natin sa muling paghaharap ng dalawang mga bigating koponan na yon noong semis ng All-Filipino Conference. Para sa mga taga-barangay Ginebra, wala yung mga sinasandalan nila na mga key players na nagbibigay pahirap talaga para sa Meralco. Para naman sa mga taga Meralco Bolts, mukhang napaghandaan at napatapat ang mas malakas na boltaheng ikinarga. Kahit wala nga si Aaron Black, yung pagdating at pagbabalik ng solidong laruan ni Chris Banchero, sapat na para pulbusin ang karibal na Barangay Ginebra. Hindi lang yan, dahil yung sinasabing the bulldozer ng Ginebra, tila nasiraan pagkatapos bumangga sa malabakal na pader na itinayo ng mga taga Meralco Bolts. Yan nga sa pangunguna ng rookie nila na si Brandon Bates sa mga unang laban sa serye ng Meralco at ng Ginebra noong semis, parang walang makakapigil sa bulldozer ng Ginebra. Pero noong nakitaan ng potensyal na pupwedeng ipantapat sa nagwawalang bulldozer itong si Brandon Bates, doon na tila nag-iba ng direksyon ang serye na tila paunti-unti hanggang sa nakita na nga natin na itong si Brandon Bates na nga ang sumira sa pangarap sana ng mga taga-Barangay Ginebra na makapasok uli sa finals ng All-Filipino Conference. Para sa akin marami talaga mga factors na hindi gumana para sa Ginebra at pumabor naman para sa mga taga Meralco. Yung paulit-ulit na play sa ilalim, kahit check na check na ng mga taga Meralco ang gagawin ng Ginebra, hindi pa rin nila mabitawan ang play na yon dahil nga wala namang ibang kakarga ng obligasyon na yon. Dahil pili lang ang mga play na pwede nilang gawin dahil nga yung ibang mga key players nila wala at yung iba naman inabot na ng alat. Overall, bagamat kulang-kulang sa mga players itong Barangay Ginebra, still nagpakita pa rin sila ng napakagandang laban dito nga sa karibal nila na Meralco Bolts. Hindi talaga tayo nabigo sa semifinal series na yon. Panalong panalo sa naging aksyon na yon ang mga fans na nakasaksi na naman tayo ng pambihirang bakbakan sa pagitan ng Meralco at ng Barangay Ginebra. Para sa mga taga Meralco, congrats dahil nakapasok sila sa una nilang All-Filipino Conference Finals. Para naman sa mga taga Barangay Ginebra, bawi na lang ng mas malakas sa next season.